Yo, what's up mga ka-idol? Magandang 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 hapon po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. <laughs> Isog pa na yung gana? Aguroy. <laughs>
Oh, hi.
Oh, hi. Tayo mga ka-idol, ibuhos na natin yung ating mga sangkap mga idol. Pagkatapos ibuhos natin mga ka-idol, pag naluto na mga ka-idol, ay ready to eat, ready to fight, ready to mukbang na tayo mga ka-idol, no? Mm. Mamaya mga idol, sabay nyo kami mga ka-idol. Oh, takpan mo na.
Oh.
Mm. Okay na. Mm. Ayos mo. Timpla niya. Konoy. Ni Idol Ivan mga ka-idol. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang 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 hapon po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Ito na naman po kami mga ka-idol. Nagbabalik po kami sa inyo mga ka-idol. O, sige mga ka-idol, bali yung huli natin pala no, binigay man natin.
Oh, binigyan natin sa
Mm, yung mga pi- madlang people doon, kay nanghingi man sila, wala man kaming huli. Ay, mayroon pala dalawa. Oh, ay binigay na namin. Tapos nag nag-isip kami na anong ulamin ngayon namin. Kay gutom na, ay hapon na mga kaidol. Oh. Lagpas na sa tanghali. Bali, pinag-isipan namin ito. Oh, ito na.
Talong day.
Oh, talong.
Oh,
Oh, anuhin natin yan, mga kaibigan ko.
sugba.
<laughs> Isog pa na yung gana? Aguroy.
Di, parang ka lang gisahon mga idol.
<laughs> Ah?
Gisahon.
Ah, gisahon. Sino magluluto?
Kini, sugba niyo. Ha?
Sino magluto? Ikaw?
Di man kami marunong.
Ay, ako lang.
Sige. Ikaw na magluto.
Oh, so yun mga idol, ginayat-gayat na niya mga idol, oh. Ah, kuwan ba? Hiwa-hiwa ba?
Sugba yan.
Mm, aguroy, sugba ko ng anak adag ko ano mga idol. <laughs>
Oh, hi.
Oh, hi. Woo! Ayun mga idol, oh, pogi-pogi yung aking ak- ating kuwan mga idol. <laughs> Oh. Oh, ay shout out mo yung kuwan mo, yung minamahal mo, yung yung sa, mahal mo, yung puso't isipan mo. Yung kuwan ba, karugtong ng buhay mo ba? Oh, si Ah, tulog.
Tulog.
<laughs> So, bali, ito yung aming mga sangkap mga kaidol. Ayan, talong. Tsaka ito, mm, kan sardines. Oh, kumbaga tawagin sa amin ito ay sardinas. Nung, di ba, sardines to sa, kung hindi, kung hindi ako nagkakamali, sa Tagalog, sardines. Saka ito, ito. Mm, huwag natin pakita yung pangalan kay baka makapira tayo mga kaidol, no? Mm, ito, ano ano to? Noodles, no?
Kuha na.
Beef. Ano sa man?
Nag-isumpa.
<laughs> Oh, siyan, beef mga idol. Baka. Oh, kanta yan eh. Baka. Oh, oh, kanta yan mga idol. Baka sakali makita kitang muli. Aguroy. <laughs> Ha?
Maka-copyright.
<laughs>
Copyright daw bro.
Oh, makapirat din nga na day. Yung kanta. <laughs> Uh, di yan makapirat ay kay Pangbusis natin ay kakaiba man.
May ma'am nag-apil ko may labot na.
<laughs> Ah, oh, wala po ito. Oh, ito yung sangkap namin mga idol. Bali gawin namin yan ay adobo daw mga idol. Mm, gi, ayan, hinihiwa ni ni Idol Efren mga idol.
Adobo day. Utakan na day.
Mm. Pataka, pataka na pero lami eh luto no. Oh, tayo magluluto ngayon mga idol no. So mamaya babalik tayo mga idol no sa pagluluto mga idol. So yun mga idol.
Kasi hindi ko marunong.
Oh, hindi daw sila malo, marunong kaya tayo lang mag-check cook mga idol no. Mm, so yun mga idol, mamaya ha. Ah, abangan nyo mga idol no. Maraming salamat sa nakapindot niyon yung paglalambot namin. Eh subok lang namin yun. Uy, mga idol, oh, kay subok lang namin kay oh, bawat labas kung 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 ano ba naman ito naguguluhan ako ay huwag kayong maingay diyan.
Wala mang ulam na.
<laughs> Bawat labas namin pag niyaya ulit tayo mga idol, oy, ba bale subok lang lahat mga idol no. Kay hindi man tayo professional, hindi tayo non-pro. Practicing lang tayo mga idol no. Mm. Uh, tama ba yung pagbigkas ko, non-pro?
Oh,
Non-pro. Mm. So yun mga idol, bale mamaya mga idol no. Ay, ngayon na, ngayon na. Ngayon na no. Mm. Ikaw, buhos mo na na yan.
sige.
O, ikaw, ikaw magluto. O, sige, buhos mo na yan.
Okay, ako luto.
Mm, yung mantika. Uy, dami, dami naman yan.
Daghan ba? Kanay, sakto na.
O, baka high, high ron tayo dyan.
Ako'y barag luto na ni.
<laughs>
Ako man na pagkasip ko po.
Oh, oh.
Ikaw na rin pagka chef.
Oh, ikaw tagbigay ng kanyang pangangailangan ha?
May sogaw eh. Sige sige may.
Ay, sigahan nga man. Gamay. Sigahan na to, gamay ko naman ka doon. Oh, ayan. Yung mga sangkap.
Ano na?
Ano, anong kailangan? Ay, wala pa, hindi pa mainit, no?
Ah, habat.
Mm, mamaya, mamaya, balik tayo. Pag mainit na yan.
Oh.
Mm, babalik tayo, ha?
Bubukal na agay.
Mm.
<laughs>
<laughs> Mm. Kumukulo-kulo na. So, yun po mga kadol. Balik mainit na yung ating kan.
Oh. Oh.
Buhos na natin yung, ano yan?
Oh. Kuan, kurang saging. Dahon.
<laughs> Ano yan?
Kuan, kurang saging eh.
<laughs> Ano yan?
Ahos.
House, oh, house, oh.
Paminta.
<laughs> Buhos na yung house mga kadol. Ano ba naman itong ating mga mga kadol, mga joker mga kadol? Ay, oh, oh, po yan eh, po. <laughs>
Po.
May may pagkapo yan mga kadol. Agroy.
Kuan.
Oh. Mikas-mikas natin mga kadol. Oh, hintayin natin maging brown mga kadol, no? Mm. Sunod.
Kamatis.
Ay, kamatis na Bombay yan. Bombay mga kadol. Mm, Bombay.
Ang sunod na eh.
Sunod na. O, kara.
Banana tree.
Mm. Pagkatapos ng mga idol, i-buhos natin yung yung ating ano?
Banana tree.
<laughs> Agroy! <laughs> Buhos na natin. Mm. Kay masarap man yung luto ni Idol Ivan. Oh. Mm. <laughs> Ayon. Mm. Yan, mga idol. Kaya si Idol Ivan mga idol ay anak-anak po yan ni Master Ramel mga idol.
Kaya tubig, Props.
Mm.
Ganito tubig.
Di uy.
Ay, kutsara.
Ay pwede man na, tabay man na.
Pre. Aw.
Tabay.
Pwede kaya na na.
Mm, tabay na. Unsa man?
Way sigaw eh.
Uy, sige.
<laughs> Kato gamito ay kani ba?
Pero mao mao na sila.
Saan ni kani ba kay dako? Amara?
Oh.
Oh, sige. Di na makainit.
Pwede maging hinahon.
Oh. Ikani, ikani, oy, kani oh.
Mao na sila bro.
Kani ba?
Ano ba? Ay,
Kay init. I ikaw na kasi, palihog.
init.
Oh, ikaw.
Yun, mga idol, tapos na. <laughs>
<laughs> Ako ay, ako ay, wag ako.
Ah, sige.
So mga kaidol, bali, binuhusan ni Ivan yung tubig mga kaidol. Ah, palumbutin natin konti yan. Ah, uh, yun. Pagka palambot na yan mga kaidol, ibuhos na natin yung ating mga sangkap mga idol. Pagkatapos ibuhos natin mga kaidol, pag naluto na mga kaidol, ay ready to eat, ready to fight, ready to mukbang na tayo mga kaidol, no? Mm. Mamaya mga idol, sabayan niyo kami mga idol.
Sige, takloban.
Oh, takpan mo na.
Oh.
Mm.
Ready to eat.
Oh, ready to eat na. Oh, yun mga idol. Mamaya mga idol, no? Babalik tayo mamaya. Sabay tayo kain mga, mga idol, no? Mm, so yun mga idol. Eh, ligore, ligore. Kay mo, tanaw ko. Kapuha sa kaumay ko eh.
Ay, ay.
Kaya ikaw, ikaw, ikaw. Ana. Asa ko ha, dapit ha. Isa. Ta, dikit mo duha, dikit mo ba?
Magsilikan na kay wala mo ko mga.
Ah, oo, de, walhon ba ka no?
Oh.
Adto ka dapit kay walhon ka.
To mo ko.
Auto ay siya.
To.
Ah, oo, de.
Oh.
Lagi.
Ito na.
Hmm, anak ko. Lingkod rin ha, pa, palihog. Kay basig dili makita ato ang kuan ba? <laughs> Kagapuhan.
Kita kita eh.
Ana. Ana ka diha, pron, ana. Mm, dire, ay kalagpas dire dapit.
Oh, doon ako.
Mm, ah, dire ra taman ana. Kita ka diha. Tes. Ako kita ko diha. Oh, dito di balik ka.
Sige.
Mm.
Sige, bro.
Okay. <laughs> Uh, nako. Ana na diha no. Ya, may ka ikaw. Mao na ni, ing ini ni. Butang eh.
Sige, bro.
<laughs> Okay.
Sige.
Okay. Ya, ako Bisaya abre ampo.
Sige.
Ah, apa? Ampo. Ba ba?
Ano lagi?
Ampo ba? Ampo.
Ikaw ran po, di ko ikaw Sige.
Oh, sige. Okay, okay. Tanaw sa dito.
Oh. Sige.
Ya, ismay, ismay, ismay. Kay thumbnail man. Ana, bro. So yun po mga ka-idol. Baliluto na mga ka-idol, oh. Oh, ano ba hinihintay natin dyan mga ka-idol? Simulan natin to mga ka-idol. Atak! <laughs> O, kuha na kayo ng plato dyan at kutsara mga ka-idol. Sabayan nyo kami no, no? Bago namin isubo to mga ka-idol. Pasalamat muna tayo mga ka-idol, no? Mm, so yun. Ama, marami pong salamat sa biyaya mong ibinigay mo po sa amin po, Ama. Amen.
Amen.
Kain po tayo mga idol. Mm, atak!
Fire one.
Mm.
Para banday. Hmm.
Parang kulang yung ating kanin, no?
Pernah.
Tama lang to. Mm.
Dili ha. Dili halang. Buhay hangat.
Diba?
Bye. Okay na.
Mm, ayos mo. Timpla ni konoy. Ni Idol Ivan mga idol.
Hmm.
Mm, tinuruan man tayo ni ni Idol Pro no. Pro kak ay Pro kak. Pro no boy. <laughs> Mga idol, oh.
Gwapo.
Mm, gwapong gwapo yan.
Sakto habang timpla.
Hmm. Sakto ra no?
Hmm.
Kapot na itlog ani siguro no?
Hmm.
Itlog ba itlog?
Hmm.
Pwede ra itlog prawn.
Hmm, ba kung nagluto ako.
Hmm?
Hmm, ito hanghang.
Hanghang no?
Hmm.
Ma mga so, para hilig ka hang no?
Hmm.
Mga idol, hilig, hilig pa din, din to siya ng manghang mga idol.
Ah!
Hmm. Si, Pe, si Prono naman na slight lang no? Slight lang mga idol. Pampagana ng kain mga idol ba?
Hmm.
Shoutout sa lahat ng mga hilig dyan sa sili. Shoutout po. Shoutout sa lahat ng mga solid nating supporters dyan. Kain po tayo. Silent viewers. Kain po tayo. Sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel na ito. Kain po tayo sa lahat mga idol. Sa lahat ng mga bago nating kaibigan dyan nag-subscribe. Kain po tayo mga idol. Oh. Sarap ng kuan mga idol. Uh, anong klaseng luto to? Adobo?
Hmm.
Adobong talong.
Oh, yun. Adobong talong mga idol. <laughs> mm.
Asa ba mas?
Medyo manahiya pa si kuan mga idol.
Ay, sili oh.
Si Idol, si Idol kuan.
Nakuha na yun.
Nahiya pa sa inyo mga idol ba?
Ah. Idol. Ano sili?
Mm.
Sili.
Mm.
Kaya sili oh.
Mm.
Ah, wala ba na?
Sili mga idol. The best talaga sili no.
Hmm, lamig lo.
Mm. So, ulitin ko mga idol, maraming salamat sa nakapindot sa aming paglalambat mga idol no. Mm. Bali, dalawa lang ko huli namin doon. Maraming salamat sa inyo mga idol ha. Sama ka balang araw sa akin.
Hmm, hmm, tama.
Si, mm.
Pag wala nang kasi ko.
Pero si Idol Efren, eh sama lang, sasama din minsan yan pag walang trabaho, no. Oh, pag bikat ba, bikat. Sasama ka.
Oh, sama ako.
Mm. Mga idol, sana masuportahan nyo kami.
Hmm.
Bali may kasama na ko si Idol Kwan. Balang araw mga idol pagkatapos niya mag-aral. Mm. Uh, hindi natin alam, baka baka siyempre paiba-iba naman yung isip ng tao, no. Mm. Mm. Baka sakali may gusto siya ngayon ganyan, pero pinaliwanag lang namin na sasama siya mga idol.
Hmm.
Sa inyo ba?
Sama ako.
Mm.
Wala lang trabaho.
Mm. Balang araw, no?
Hmm, barang araw, pagdating ng araw.
Mm.
Pagdating ng gabi no.
Ah.
<laughs>
<laughs> Ah.
Walang araw pagdating ng gabi.
<laughs> Aguroy. Mm, maya na kayo mga mga alaga ko ha. Mm. Dito si Okong og saka si Bikang mga idol. Mm.
Wala man sili.
Kuha na sili no?
Naurot na.
Nami tong sili dyan eh.
Hindi.
Luto tayo sili.
Hmm.
Hmm? Mm. Sa susunod na siguro mga pag may bikan.
Hmm. Pag, pag
Mm, bakante yung araw ah.
araw ng araw.
Oh. <laughs> Mm.
Lami mong sili.
Barang araw pag nakamotor ako, punta tayo doon sa dagat, no?
Oh, ato tayo kag sili.
<laughs>
<laughs> Buwa.
Oh, ano ba naman ito, oy? <laughs> Kain na nga tayo, ay. Kain tayo. Mm.
Kuan na sili ka nang.
Mm.
Kasi nga nang ato tato magmupog sili.
Mm. Ay, sa dagat.
Oh.
Ah, yun pala yung ibig sabihin mo.
Mm.
Mm.
Gwapo din nga nila.
Mm. Lami, eh. Lami. Mm. Lami, mga idol. Sarap ba? Sarap. Na, ang, ang alang-halang. Mm. Okay na ako eh.
Kalabaw.
Kay, pagdating ko dito, natid ako, ni kay, nagbihis pa man si Juan, Idol Alban.
Mm.
Kumain ako konti mga idol. Kain kay gutom mga idol eh. Mm. Na sila yon, nag-ilis sila, nagbihis yun. Bumalik sila dito, nagluto. Mga idol, maraming salamat mga idol.
Buwan sa idol. Busog na, busog na ko.
Mm. Busog na ka?
Mm. Busog na ko.
Okay na, okay.
Ubusin natin to, sayang to.
Busog na ko, dili na
Mas siyo.
Grabe.
makaon dyan.
Kana ako, dali ka.
Mm, sige. Mm. Busog na ka?
Busog na ko kayo.
Mm. Paalam na muna.
Oh, paalam idol, thank you, maraming salamat.
Halang-halang.
Panonood, welcome.
Halang-halang ko no.
Oh, hanghang ba? Mamaak.
May hangkok.
Mm.
May hangkok.
Mga idol. Tapos na ako mga idol. Bali, ito, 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 ito sa akin ay bigay natin kay kay kaibigan natin. Yung aso ba natin, natin mga idol ba? Si Ukong baka at si Bikang. Ayan o. Dito silang dalawa. Hati tayo be.
Sakto doon, busog.
Sulit yung kan, kain no. The best oh. Meron pa.
Ano ko? Ito, no? Pwede oh. Oo na ba?
Ha? Hindi, hindi na ako sanay sa sili. Minsan bihira na akong kumain sili oy. Oh. Sarap ba sili oy? Maanghang siya pero masarap. No? Mm. Tulad ng isang pagmamahal.
Lain tudlo no, murag karang hang ba, lain tudlo no.
Mm.
Pero
Pero sa masasanay din tayo balang araw.
mm.
Kain ulit tayo. Sili no. Mm.
Magluto ta, kanang sa sa kabaso ba?
Luto, luto ta. Oh. Oh, sa kajahong.
Ang gani.
Lamas, yung maraming lamas ba? Daghang lamas. Mm, sarap yun.
Lami ano di kuan na.
Kuha natin sa kanin. Luto ah. Wow na to sa luto.
Murag ibaw ba?
Lami kayo. Okay na, tol na.
Ina.
Mm. Yo mga idol, maraming salamat. Ma- maraming salamat sa inyo mga idol, no?
Maraming salamat idol sa panonood ng mga video namin.
Mm, sa panonood nyo, pagsabay. Oh, yun. So yun mga idol, kita-kits tayo sa susunod nating pagbablog mga idol. Wala muna tayo sa shoutout mga idol, no? Mm, wala muna tayo shoutout. Bali, uh, flex muna ako. Magpe-flex. Ay, ililista ko mga idol. Mm. So yun mga idol, maraming salamat sa mga solid nating supporters dyan, sa elite viewers, sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel na ito. Maraming pong salamat sa suporta nyo sa ating munting channel.
Oo, mga idol.
Tapos puso po akong nagpapasalamat sa inyo mga idol. Excuse me na mga idol. Nabusog ako mga idol. Gracias sa Diyos. So yun mga idol, off, kung bago ka pa lang itong channel na ito, kung nagustuhan nyo, huwag nyo kalimutan, i-click hit notification bell para updated kayo sa susunod nating pagko-content, pagbablog, pag-upload sa ating munting channel mga idol. So yun po mga idol, kita kits, see you tomorrow. Good evening is another day.
Yes, amo.
See you mga idol, bye-bye. Bye.